Hello, hello, Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong comprehensive, detalyado at hindi bitin na August special reading for inyong problem solved and manifestations confirmed. Para sa buwan na ito, alamin natin kung ano yung mga kapalaran mo, kung paano mo solve ang problema mo this month, at kung paano mo makukuha yung mga minamanifest mo para sa buwan na ito. So sit back, relax, and enjoy our reading. So, Taurus, kung may makaresonate ka ha, and leave the rest. Yung ibang impormasyon para po sa ibang Taurus yan. And use your intuition para makuha mo yung para sa'yo, okay? So Taurus, meron pa tayong pangmalakasang isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Secret lang natin yan. Sa isip lang ha, huwag mo isusulat sa baba. And we will answer that. So stay tuned for that, okay? So Taurus, meron pa tayong, I mean, thank you <laughs> for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you po for your generosity and kindness. Silang po yung tanging paraan para po supportahan tayo. Every time na meron po tayong free reading for Taurus dito po sa channel natin. Thank you, thank you, thank you, thank you. From the bottom of my heart for not skipping the ads. Thank you, thank you again. So Taurus, ano naghihintay sa inyo yung buong August para sa inyong problem solved and manifestation? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Two of Wands. Lovely. In the area of what's blocking your problems or manifestation, you have the Eight of Cups. Lovely. In the area of what you need to do, ano kailangan gawin ni Taurus, you have the Seven of Cups. In the area of where you need to focus on, you have the Knight of Cups. Lovely. In the area of what's coming in, ano yung papasok niyong buwan na ito, you have the Five of Cups. Beautiful. In the area of your divine messages, you have the Two of Cups. In the area of your fortune, you have the Knight of Pentacles. Beautiful. In the area of your near future, you have the Eight of Swords. Dalawang eight na lumabas dito. May abundance energy kang papasok this time. So, huwag ka matakot, huwag ka mangamba. This is beautiful for you. In the area of what's hidden, ano yung missing? Ano yung kulang? Ano yung dapat mo malaman para ma-solve mo yung problema at para makuha mo yung minamanifest mo? Ito yon, mamaya sabay-sabay ito siyang bubuksan. Sa bago natin basahin in full spread ng mga cards mo, alamin mo natin kung ano lingering energy in your background. You have the Six of Wands. Okay, sabi ng spirits mo, ngayong buwan na ito, mananalo ka. Ngayong buwan na ito, mag-victory ka, okay, sa mga bagay na ginagawa mo. Kaya huwag ka nang matakot. Alam ko na sa spotlight ka ngayon, maraming mga tao nakatingin sa'yo. Probably meron kang bagong task or assignment or project or passion project na ginagawa ngayon or creative idea na binubuo ngayon, Taurus, no? Marami kang inaasikaso and you just want to win. Gusto mo manalo, gusto mo maging success. Ito, I'm hearing mission accomplished, mission accomplished, parang ganyan. So, kaya mo to.
Okay? Kung meron kang gagawin ngayon, may task at may deadline, meron due date, kaya mo siyang mapagwagian. Sabi ng spirits mo, do your best this time. Huwag ka nang, narinig ko, huwag ka na daw magpatumpik-tumpik pa, give it your all. Ibigay mo lahat, ibigay mo lahat ng kaya mo, ibigay mo lahat ng magagawa mo, kasi mananalo ka dito. Okay? Parang wala ka nang dapat itira. Parang narinig ko yan, wala kang dapat itira, wala kang dapat panghinayangan o walang hiya na dapat, <laughs> parang ganyan, to make sure na sa'yo to. Yun daw yung paraan para masolve ang problem mo this time and makuha mo yung minamanifest mo. Do it, giving your best and believing na sa'yo talaga to. Kasi pag may duda ka, may alinlangan, paano mo makukuha na sa'yo yan? Paano mo mafe-feel na sa'yo yan kung ikaw mismo may duda ka? So make sure, believe na ikaw manalo, believe na makukuha mo siya, believe na ikaw talaga magwawagi because you're on the spotlight this time. Congratulations! So yan ang background mo, energy in your background. So pag-usapan natin ang full spread mo at the center, you have the Two of Wands here. Decision, decision, decision. Okay? Kailangan mo mag-decide sa mga bagay na kinakaharap mo ngayon. Hindi pwedeng nandiyan ang problema, nandiyan yung gusto mo i-manifest pero wala kang ginagawa to really tell yourself, eto ang gusto ko, eto ang ayaw ko, dito ako kakapit, eto ang paninindigan ko, diretso tayo dito. Yun ang kailangan mo daw ngayong buwan ito, Taurus, is to have conviction at paninindigan sa choices mo. Some of you are afraid to move forward kasi nga maraming nakatingin, maraming mga gusto, naghihintay na mag-fail ka, maraming mga taong naghihintay na bumagsak ka o matalo ka. Pero ikaw, nasa spotlight ka na eh, nandun ka na eh. Nasa sa'yo na yung bola, kumbaga eh. So, ibigay mo na yung makakaya mo. And sabi ito, magkaroon ka doon ng malinaw, malinaw na strategy, malinaw na vision sa kung ano bang dapat kong puntahan, ano yung outcome nito, ano ba yung gusto ko mangyari dito. Kasi pag wala kang destinasyon, wala kang clear vision, maliligaw ka. Di ba, halimbawa, nasa bagong syudad ka. Sabi mo, nasan po dito ang gusto mo maglibot doon, pero hindi mo alam kung talagang hahanapin mo. Magkaroon ka ng vision kung ano talagang gusto mong gawin. Halimbawa, asan po dito ang munisipyo? So, hahanapin mo, asan ang munisipyo, asan ang park nila. So, medyo may pupuntahan ka, meron kang destinasyon, meron kang hihintuan, meron kang tinutumbok at ina-anticipate na bunga. So, ngayon sabi ng spirit mo, hindi pwedeng go lang ng go. Kailangan meron ka nakikita na patutunguhan ng ginagawa mo para yun ang tutumbukin mo, eyes on the prize, at magkakaroon ka ng kalakasan na ilaban yan. Sabi ng spirits mo, take the risk, okay? Hindi pwedeng kung ano lang nakasanayan mo, yun ang gagawin mo. Hindi pwedeng kung ano lang yung komportable ka, doon ka na lang. Sabi ng spirits mo, fight. Do things differently this time. Makabagong paraan, makabagong sistema, mga bagay na never mo pang ginawa, never mo pa na-try, pero ito na yung pagkakataon na simulan, okay? Clarify natin siya. Sabi ng spirit guides mo, parang tama na yung mga makalumang paraan. Hindi na yun umuubra, hindi na yun pwede ngayon. Kailangan na ng something new, something else. Get out of your comfort zone. The Two of Wands being clarified by the Queen of Pentacles. Yes, lalago ang kaperahan mo, lalago ang iyong resources, lalago din ang iyong career, aangat ka, makakaipon ka pa na mas malaki, o ibili mo yung mga gusto mo kung lalaksan mo ang loob mo na kumawala dyan sa ginagalawan mo mundo.
Ramdam mo, no, wala ka nang napapala dyan, maliit siguro sweldo, maliit siguro ang kita, o kaya yung kinikita mo man, okay, pero hindi sapat. Laging parang upos, laging parang kulang, no? Sabi ng spirit guides mo, may paraan ka para dumami ang pera mo. May paraan ka para yumabong ang kabuhayan mo o umunlad ang buhay mo. May pera ka dito, may makukuha ka, uunlad ka kung kakawala ka sa nakasanayan mo. Kung tatapangan mo lang ang sarili mo this time, na ilaban na, gawin ko na kaya to, i-push ko na kaya to, baka ito na yung mag-solve ng problema ko, ito na yung magbibigay sa akin ng tagumpay ko this time. No? Because paulit, narinig ko yung paulit-ulit na eh, paulit-ulit na nangyayari eh. Ginagawa mo to, nag-fail, ayan na naman, ulit na naman. Kasi nasa limitadong lugar ka lang. Learn to move out of your comfort zone and reach your abundance, okay? In the area of your what's blocking, anong humaharang? Ikaw, ayaw mo umalis, no, Taurus? Ayaw mo iwan yan. Meron kang ginagawa ngayon na parang paulit-ulit na lang, nagkakasya ka dyan, pinagtitiisan mo, kasi nga siguro takot ka na maghanap ng iba, takot ka maghanap ng mas higit pa o mas maganda pa. At nakita ko malungkot ka na eh. You're chasing, sa isip at puso mo, nakita ko na gusto mong maghanap ng ikakaligaya mo, ng fulfillment mo, mag-satisfy ka, makukuha mo yung mga bagay na wala sa'yo dati, no? Para sa'yo mo, hindi na ako masaya. Ramdam mo yan, hindi ka na masaya, hindi ko na kaya, parang hindi na ako nag-grow, parang stuck na ako dito. And nandun ka sa verge of leaving. Parang paalis ka na eh, pagpatungo ka na pero hindi mo magawa-gawa, no? Nakita ko rito na kailangan mo tapangan, kung mawala ka na sa mundo mo, harapin mo yung mga bagay na pwede sa'yo and have the courage to chase kung ano yung para sa'yo, kung ano yung papaligaya sa'yo. Kasi parang nakita ko dito, binibigay mo lang yung ikakaligaya ng iba, ikakatuwa ng iba. Pero ikaw nagkakasya ka sa kakonti, nagkakasya ka sa maliit. At ngayon, panahon na to para hanapin mo naman yung kaligayahan mo, yung happiness mo, yung para sa'yo. Okay? The Seven of Cups, clarify natin to. Yun ang humaharang sa'yo eh, kung bakit hindi mo masolve yung problema o hindi mo makuha yung minamanifest mo. It's because hindi mo siya hinaharap. Hindi mo hinahanap yung ikakaligaya mo. What makes you happy, Taurus? Yan, lumipad ko rin natin. You have, yan, the Queen of Cups. Woo! Talagang it's all about the heart. Puso, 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 Taurus. Saan ka ba masaya? Si Queen of Cups, sinasabi niya, follow your heart. Follow your bliss. Follow what makes you happy. Kaya kung aalis ka dyan sa isang bagay na yan, para ito na yung pagkakataon na go push. Kasi ang tagal mo dyan nagstay, tagal mo dyan nalugmok, ang tagal mo dyan naghirap at nagpagod at nagsacrifice. Nagpakamartir ka na nga para sa bagay na yun, sa tao na yan. So parang sabi ng spirit guides mo, pinapakinggan mo ba ang puso mo? Pinapakinggan mo ba yung gusto mo? Kung saan ka masaya, kung saan masaya ang puso mo, yun ang gawin mo, magtatagumpay ka dyan. Okay? In the area of what you need to do, you have the Seven of Cups. Mag-isip-isip ka na daw this time. Okay? Bring down in your reality yung mga pangarap mo. Meron kang tinutumbok na pangarap, parang what if puntahan ko yun, what if gusto ko yan, what if ito gawin ko. May mga pangarap kang naisantabi dati. Dahil nga ginawa mo to mga bagay na akala mo for you, ano?
Pero sabi ng spirits mo, ito na yung pagkakataon na isipin mo na, maging konkreto na, maging realidad na yung mga pangarap mo dati, yung mga gusto mong tumpukin, mga gusto mong gawin, kaya mo yan, okay? Kaya mo yan. Ngayon, medyo siguro confused ka pa, marami pang pintong pwede mong pagpilian, parang ito kaya pwede, doon kaya ako pumasok, ito kaya, very, very confusing. Ano? Ngayon, alamin mo sa puso mo, ito makakatulong sa'yo ha, follow your heart. Follow your heart and you will know kung saan ka pupunta. At maiisip mo, nasan dito yung passion ko? Ano, nasan kaya yung passion ko dito? Doon ka magsimula, okay? The Seven of Cups is being clarified by, clarify natin. Nakita ko kasi na parang natatakot kang gawin siya o naiilang kang gawin yung pangarap na yan kasi baka mamaya maraming sabihin yung ibang tao, maraming mga tumingin sa'yo, maraming mga mata, o kaya maraming manghamak sa'yo, ano, kaya naiilang kang ito pa rin yung pangarap na yan. Pero kung yan talagang tawag ng damdamin eh, parang this is the right time for you to do that eh. Especially here, yan, you have the World card, yes. Nakita ko na tayo na talaga na isara mo na yung cycle in the past. Isara mo na yung mga nangyari doon, ikompleto mo na yon, i-complete mo na yan, isara na. Turn now the new chapter na ng buhay, turn the page na, at pumasok ka na sa bagong karera, pumasok ka na sa bagong pangarap. Abutin mo na yung mga dream na gusto mong dalhin sa yung reality, no? Ito na yung chance mo because success is on the horizon. Acknowledgement is on the horizon. Achieving something is on the horizon. Nakita ko yan para sa'yo. Trophy after trophy after trophy. You're winning this. Kaya ngayon maging konkreto na sa isip mo ha kung anong gusto mo. Hindi pwedeng nalilito ka pa. Kailangan desidido ka na sa kung anong papasukin para this time around smooth sailing ang pagpasok sa bagong cycle ng buhay mo. Okay? In the area of what you need to focus on, you have the Knight of Cups. Focus on what you can offer. Taurus, ano? With the Knight of Cups here, sinasabi ng spirits mo, ano ba yung kaya mo ibigay na serbisyo o pakulo o diskarte o mga bagong bagay na before hindi mo kinoconsider. Halimbawa, ngayon, balak mo na umalis sa pagiging empleyado sa trabaho. And ngayon sabi mo, time na for me para magtayo ng sarili kong negosyo, baka pwede na. So ano yung pwede mo i-offer? Kaya mo ba maggupit? Kaya mo ba magluto? Kaya mo bang maglinis ng bahay? Kaya mo bang magtinda ng shake o palamig or barbecuehan or tindahan? Ano yung kaya mo ibigay na serbisyo sa industriyang gusto mong pasukin? Para mag-stand out ka. Para ikaw yung piliin, para ikaw yung mamayani, para ikaw yung nasa spotlight. Parang, uy, si Taurus ang piliin natin kasi si Taurus magaling. Si Taurus one of a kind. Si Taurus, kayang-kaya niya, magaling siya, marunong siya, professional siya. So, ano yung kaya mo i-offer? Nakita ko mag-post ka sa LinkedIn, sa social media mo na kaya ko pong maganto, kaya ko pong maganyan. So, parang i-market mo yung sarili mo. Sell yourself para marami makakuha at makakita ng galing mo at piliin ka. Out of many people na pwedeng gawin yan, ikaw ang pipiliin. You're the spotlight. Ikaw ang bukod tangi, kumbaga, na makakagawa niyan. So, sell yourself, promote yourself, okay?
Knight of Cups, clarify natin to. Nakita ko rin dito na pag meron nag-offer sa'yo, huwag ka mahiya. Huwag sabihin, ay, hindi ko po kaya yan, hindi po ko magaling, swerte lang po yun, swertihan lang po yan, nachamba lang. Hindi pwedeng ganun. Kapag may pumuri sa'yo na tao at sabi, uy, magaling ka pala dyan. Sabi mo, oo, sige, ano, ganito kasi yan, ganito, ganito yan, napag-aralan ko kasi ganito, ganito. Para makita nila na, uy, expert pala si Taurus. Oh. So, maraming kukuha ng serbisyo mo at maraming makakita na kayang-kaya ni Taurus. At ikaw yung best person na pwede nilang kunin. At ikaw magwawagi out of many people na gustong kunin yan, no? So, offer me yourself, sell yourself, walang masama dyan, okay? The Knight of Cups being clarified by the Hermit card. Yes, ngayon, be the authentic you. Ikaw na ikaw, huwag ka magpapanggap, no? Yakapin mo yung total, total na ikaw. At yun ipapakita mo sa ibang tao, yun ang ipepresent mo sa kanila. Kung meron kang audition ngayon, meron kang interview, meron kang nilalakad na papeles, meron kang nilalakad na trabaho na slot ng kinukuha mo, sabi ng spirits mo, makukuha mo yan basta maging totoo ka lang sa sarili mo. Pag nakita nila, nag-exude sa aura mo na, uy, parang si Taurus, parang kabilib-bilib pala siya, no? Kasi bilib ka sa sarili mo eh, tiwala ka sa sarili mo eh. Kasi authentic na authentic ka. At yun ang kailangan mo ipamalas ngayon. Kasi doon mo daw mapapa-offer sarili mo. Doon mo mapapakita kung sino ka talaga. At doon mag-spotlight ka. At doon ikaw ang mapipili. Doon ka magtatagumpay. Okay? In the area of what's coming in, anong papasok? Sabi ng spirit guides mo, this month makapag-let go ka na. This month marirealize mo, hindi ko na pala dapat habulin pa yung mga bagay na in the past, yung mga bagay na tapos na. Kaya ka na problema ngayon, Taurus, kasi meron ka mga bagay na niyakap mo pa rin at hindi mo kayang i-let go. Hindi mo kayang bitawan mga pangako in the past, mga pangarap na nasayang, mga relasyon na naputol, pinanghahawakan mo pa. Kaya ngayon, pabalik-balik yung problema, pabalik-balik yung frequency at energy of those problems na dapat noon pa binitawan mo na. So sabi ng spirits mo, bitawan na yan, ha? Let go, move on. Marami pa doon naghihintay sa'yo, mga bagong opportunity. Mga bagong opportunity, lumingon ka lang. Lumingon ka lang, sabi nga ni Sarah sa isa niyang kanta. Lumingon ka lang, harapin mo yung mga bago, kalimutan mo na yung past, at dito ka talaga magwawagi, okay? Learn to forget. Sabi rin dito, patawarin mo na rin ang sarili mo sa mga mali mong ginawa, sa mga mali mong sinabi, sa mga mali mong naging desisyon. Okay na yun, past na yun. Natuto ka na dun. And learn to take on a new chapter. Bagong simula, bagong cycle. Harapin mo yung mga bagong opportunity. Nako, successful ka dito, okay? The Five of Cups being clarified by the Death card. Yes, transformation. Wag mo daw kontrolin yung nangyayari, wag mo daw pigilan yung dapat maganap. Kung kailangan baguhin, baguhin. Kung kailangan matanggal, matanggal. Kung kailangan putulin, putulin. Let it go. Para kang ilog na umaagos lang. Huwag kang bato sa ilog na pinipigilan ng tubig na umandar. Let it happen. Kasi si God mismo ang naglilinis ng buhay mo. Kaya niya tinanggal yung mga yun, kaya hindi natupad yung mga yan, kaya yung mga pangarap na yun ay nawala, yung mga relasyon na yan nawala. It's because kailangan mo daw mag-transform. Huwag mong pigilan ang pagbabago. Learn to accept what's happening at parang, alam mo yun, nililinis ni God yung lahat tapos nire-rearrange niya yung buhay mo for you to win this time. Para makuha mo yung mga para sa'yo.
Yung sa isang bilao, nakatanggal lahat ng gulay, yung kalahati natapon, pero may papasok ng mga bagong fresh, malaki, hindi bilasa, hindi pangit yung, hindi lantutay yung mga halaman, no? Binibigay sa'yo ni God yung mga bago, yung deserve mo makuha. Kaya, kung may mawala, have peace in your heart, kayanin mong tanggapin because nililinis ni God para harapin mo yung mga bago, para makita mo, ay, pwede pala ako doon, ay, pwede pala ako dyan. Buti na lang na-realize ko na tama na to, enough na yan, talikuran ko na yan, nag-transform ka na. Okay? In the area for divine messages, you have Two of Cups. Clear communication, okay? Dapat yung kung meron kang kakausapin na kliyente, meron kang kakausapin na tao, kung siya ang dahilan ng inyong problema, Taurus, kung sa relasyon man ito o kaugnayan mo family members, katrabaho, kanegosyo, anybody in your life, dapat daw makipag-usap ka na maayos para matapos na yung problema. Ibaba na yung ego, ibaba na yung blaming, yung paninisi. Dapat akuin yung dapat akuin, maging accountable sa ginawa, maging accountable din siya para mapag-usapan nyo yung problema na maayos at makapag-move forward na kayo, okay? Learn to communicate, especially kung sa kontrata yung negotiation, dapat babaan ng ego. Nagkaroon kayo ng pagkakaintindihan, kumbaga. Kung may problema siya, may problema din ako, naunawaan kita, friend, naunawaan mo rin ako. So, solve ang problema, di ba? Walang bagay at mahirap na bagay na nadadaan sa simpleng usapan, sa marubdob at saka authentic na usapan, okay? Be authentic, be the real you. Sabihin mo nilalaman ng puso mo, yung totoo, pero dapat malinaw ang pagkakasabi, okay? The Two of Cups being clarified by the Five of Wands, yes. Sa kabila ng mga away, gulo, sigalot, problema, conflict, drama, no? Marami siguro drama sa pamilya, drama sa trabaho, may mga chismisan pa dyan, mga sinabi nito, sinabi ko, sinabi niya, sinabi to, gulo-gulo, labo-labo na, no? Kaya nga sabi ng spirit mo, matapos ang problemang yan kung magkakaroon kayo ng pag-uusap ng pantay, ng mahinahon, ng pareho nyo inaako yung pagkakamali, pareho nyo inaako yung mga naganap, no? Nakita ko na itong problema na to, itong mga sigalot, itong mga drama, matatapos to this month. Kung matuto nyo ibaba ang pride, ibaba ang ego, ibaba ang yabang, at magkaroon kayo ng pagkakaintindihan na oo nga, nagkamali ako at nagkamali ka rin, sige, bati na tayo, magkapatawaran na tayo. Okay, parang ganyan. So, madadaan yan sa matinong pag-uusap. In the area of your fortune, ito papasok sa'yo, Knight of Pentacles. Yes, meron kang plano ngayon this time around, nagagana na. Meron kang inaasikasong plano, no? O meron kang inaasikasong mga project, mga papers, nakita ko yan, or mga meron kang inaasikaso for your future, for the next 2 months, nakita ko. Sabi ng spirits mo, yes, aandar na ang plano, magkakaroon na rin yung dire-diretsong pag-andar. Nakita ko go signal. Yan, may go signal ka na this month, whether may tatawag, text, chat, email, or darating na yung konfirmasyon sa, oy, yung visa mo okay na. Or yung nilalakad mo na papeles doon, tanggap na. Pwede mo na puntahan, lakarin mo na. So, may pag-andar na. Wala nang stagnancy. Makukuha mo na yung pagdire-diretso dahil naging maayos yung plano mo. Okay? Congratulations. Clarify natin to. Si Knight of Pentacles here is being clarified by you have ooh, the Six of Wands. Dalawang beses lumabas ang six, it's all about reflection. Mag-reflect ka daw, Taurus, this time. Parang sabi mo, malayo na yung narating ko, marami na ako pinagdaanan, bakit pa ako susuko? So, parang yung reflection mo from the past, sa mga pinagdaanan mo, yun daw magbibigay sa'yo ng lakas ng loob at tibay ng loob na kayanin pa. O kaya, uy, nag-reflect ka, uy, nagkamali ako dito, uy, ganito ginawa ko, reflect ko nga sa nangyari sa past. Oo nga, no, hindi ko na pala gagawin yan kasi nagkamali na ako dyan dati. Ito na gagawin ko. So, you have 6-6 here telling you, mag-reflect ka. Reflect, reflect, reflect para alam mo yung next step mo. Para hindi ka na magkamali, para hindi na mag-arise yung problema na yan at para ma-solve na. With the Six of Wands here, yes, yung plano mo successful. Ooh, congratulations. Yung nilalakad mo, magiging successful yan. Yung pinipilahan mo, yung inaasikaso mo, yung inire-rearrange mo, yung pinag-iisipan mo, magiging successful yan. Kaya, aandar na yan at go with the flow. Go, push. Congratulations. The plan is working and you will succeed on that. Congratulations. In the area of your near future, you have the Eight of Swords here. Ito ka na naman. Overthinking, Taurus, okay? Huwag mo isipin na hindi mo kaya. Magtatagumpay ka dyan. Alam ko na maraming tao titingin sa paligid mo. Maraming mga magda-down. Maraming mga magko-comment na, huy, si Taurus, swerte lang yan. Huy, si Taurus, favorite kasi yan. Uy, si Taurus, ano lang yan. Kasi naman, siyang favorite, kaya nanalo yan, kaya nagwagi siya, kaya nakuha niya yan. Kasi nga, ano eh, may padulas yan, ganyan, ganyan. Kaya lang naman nanalo yan. Parang ganyan. So, makakarinig ka na maraming ganyan, Taurus, sa mga panda-down, bashing, pagdududa sa skills mo, pagdududa sa nakamit mo, pagdududa sa ginagawa mo. Okay lang yan. Nako, pasok sa isang tenga, labas sa kabilang tenga, okay? Hindi ka mahina. Hindi yan swerte lang. Dahil yan ay pinaghirapan mo, deserve mo yan makuha. Kaya huwag ka makikinig sa sinasabi ng ibang tao, okay? Huwag kang panghihinaan. Sa sinasabi kasi nila, baka maapektuhan ka. Baka isipin mo, oo nga, baka hindi ko kaya yan. Baka talaga sinuwerte lang ako. Oo nga, baka favorite lang ako. Ay, oo nga, baka mamaya kasi natuwa lang siya sa akin, kaya ako nakatanggap niyan. Huwag mong isipin na binigay lang yan sa'yo out of nowhere. Deserve mong makuha yung tagumpay na yan. Kaya sabi, in the near future, laksan mo ang loob mo, kayanin mo, huwag mong maliitin ang sarili mo, huwag ka mag-self-sabotage, okay? Huwag ka mag-self-sabotage. Kaya mo yan. So, the Eight of Swords, sabi dito, makahanap ka ng solusyon. Hindi ka stuck, hindi ka mahina. Merong solusyon dyan. Ang kailangan talaga, mag-relax ka lang. Pag nag-relax ka, mas maiisip mo yung solusyon, maiisip mo yung tamang paraan. And also, makakaisip ka ng option B, option C, option D, plan A, plan B, plan C. Meron ka may itatapal na solusyon kapag nagkaroon ka ng roadblock o nagkaroon ka ng delay. Meron ka mahanap dyan, hindi ka stuck. Kaya huwag ka mataranta, huwag ka magpanic, okay? The Eight of Swords being clarified by the Three of Swords. Yes. Like I've said, mapanakit yung sinasabi ng ibang tao, mapanakit yung mga ginagawa nila sa'yo porke nanalo ka, porke ikaw yung nasa limelight ngayon, ikaw yung pinaboran, ikaw yung nakakuha ng malaking chunk of money, ikaw yung nagwagi, o ikaw yung na-promote, ganyan-ganyan. So marami ka makukuha magagandang bagay this time. At yung mga sasabihin ng ibang tao sa'yo, gagawin sa'yo ng ibang tao, mapanakit yon.
No? Kaya sabi ko sa iyo, di ba? Pasok sa kabilang tenga, labas sa kabilang tenga. Huwag mong pepersonalin. Huwag mong hayaan yung emosyon mo ay makaapekto sa ginagawa mo ngayon. Nagwawagi ka na, kaya huwag mong hayaan na masira o spoil yung iyong winning streak dahil lang sa ibang tao. Ngayon, believe in yourself. Pagkatiwalaan mo sarili mo, yung mga pain na yan, gamitin mo yung bala, gamitin mo yung gasolina para lalo kang tumapang, lalo kang maging ganahan, lalo kang lumaban. Okay? Huwag kang panghinaan ng loob. What's hidden for you? Ano yung mga bagay na nakatago sa'yo na dapat mo malaman this time? Para masolve ang problema, para makuha mo yung minamanifest mo. You have, wow, Queen of Cups. Puso, puso, puso. Puso ang kailangan mo pairalin sa mga bagay na ginagawa mo para matapos ang problema, para makuha mo yung minamanifest mo, puso ang pairalin mo. Dapat naniniwala kayo, full of love, full of hope, and full of believability. Naniniwala po, God, I want this. Dito po ako magiging maligaya. Ito po ang gusto ko. Naniniwala po sa akin to, sa akin to, sa akin to. Yan ang power of manifestation. Kapag naniniwala ka talaga and full, full heart, ka talagang nananalig na sa'yo yan. Para masolve ang problema, dapat gamitin ang puso. Pag-ibig, pagmamahal, okay? Kung may passion ka, may pag-ibig ka, maiintindihan mo siya. Masolve ang away. Kapag may passion ka, may love ka, kayang-kaya mo lagpasan. Kahit puyat, kahit pagod, kahit di na kaya, kasi mahal mo, magagawa mo. Kasi mahal mo, kakayanin mo. Okay? Put love and everything will be solved. Okay? The Queen of Cups, nakita ko rito. Pag mahal mo yung ginagawa mo at may problema dyan, kakayod ka, titibayan mo loob mo para makuha mo yung perang gusto mo, perang kailangan mo doon. Kasi may passion ka dun eh. Sila yung magiging dahilan para ilaban mo yung mga bagay. Okay? Yun, tumapon, you have the Knight of Pentacles. Yes, ngayon, may mga plano kang dapat gawin isabuhay, itawid na, i-plancha na, gamit ang iyong puso. Take with care, take with so much learning daw. Ngayon, sabi ng spirits mo, huwag ka magmamadali. Okay? Don't rush. Don't rush anything. Huwag kang sugod lang ang sugod. Kailangan pinag-iisipan, pinagplanuhan, and put care. Care, alaga, dahan-dahan. Ano yung parang iniingatan mo rin sarili mo, iniingatan mo ang puso mo. Okay? Ngayon, do it with love, but at the same time, ingat-ingat. At saka, pag-isipan mabuti bago kumilos, bago gumalaw. Dapat may pangangalaga, kumbaga, may pangangalaga sa pangarap, pangangalaga sa sarili, pangangalaga sa iyong ginagawa. Para lahat ay wala nang painful thing na mangyari. Okay? So, bigyan pa kita ng oracle card, you have humor. O, tawanan mo lang daw. Huwag mo siya ng seryosohin. Tawanan mo yung problema, tawanan mo yung nangyari. Okay ang lahat. Now, other message, you have patience. Magkaroon ka doon ng pasensya. Naku, habaan mo ang pasensya this time, especially sa mga tagumpay mo. Maraming tao sa paligid na mag-eche-bureche sa'yo. Habaan mo ang pasensya mo. Bigyan pa kita ng shadow card para malinawan ka sa mga bagay na masolve ang problema at saka makuha mo yung minamanifest mo.
First, you have divine juggling. Ngayon, master different aspects of yourself, both light and dark. Progress, inner harmony. Yes, i-juggle mo lang yung buhay, yung pangit at maganda, yung mabilis at mabagal, yung panalo at hindi. Sabi nito, parang kailangan mo daw kayanin lang ang lahat ng tama lang. Huwag mo siya nung pahirapan ang sarili mo. Everything is in moderation, ika nga. Another message, you have control issues or fear of losing power or false security leads to vulnerability. Release, trust, and empowerment. Ngayon, talagang kailangan mong let go lang, let it flow. Huwag mong kontrolin, hayaan mo lang mangyari at yung para sa'yo, para sa'yo. Okay? Para sa'yo ay para sa'yo. Another message, you have shadow blossom. You need both sunlight and darkness to bloom fully. Resilience, nourishing. Yan. Yung mga pangit, kailangan mo rin yun, magiging bala mo yun. Yung mga heartache, heartbreak, bala mo yun para ilaban pa. Yung mga pangit, yung mga gusot, yung pagkabigo, yung pagkabagsak, lahat ng darkness and lightness, parehong kailangan mo sa buhay mo yun para mag-grow ka. So, yung mga pangit, gamitin mo armas yun para lalo kang tumibay, para lalo kang lumaban, para lalo kang hindi panghinaan, okay? Bigyan kita ng clarifying life solutions. Ito ay para sa buhay mo, para maklarify yung mga problema, para magkaroon ka ng kalinawan sa moving forward mo. First, you have rising flames. Let your passion guide you to the fulfilling purpose meant for you. Yes, tapang, bala, fuel, passion. Kung nasaan yung puso mo, nasaan yung pag-ibig mo, yun ang ilaban mo. At kahit pagod, kahit hirap, kahit puyat, kakayanin mo. Kasi nandun yung passion mo eh. Another message, you have emerging dawn. Trust that every ending is another beginning coming in disguise. Yes, lahat ng pagkatapos, ito yung Five of Cups. Lahat ng iniwanan mo, lahat ng mga natapos, nasayang, na-reject, nabigo ka, lahat ng pagkatapos ay isang pagkakataon para magsimula ka ulit. Sumisibol na ang araw, nagbabago, ano na yun, at ito? Bukang liwayway na na bagong buhay mo. So ngayon, ilaban mo yan because may bagong bagay na papunta para sa'yo. Okay? Another message, you have Grove of Unity. Bind energies in the unified sanctuary of the grove, fostering interconnected harmony among all beings. Ngayon, kailangan mo talagang hanapin daw yung mga taong susuporta sa'yo, yung mga taong nandyan para sa'yo. Connectivity, mga connection mo, relationships, mga backer mo in the near future, ika nga. So, kailangan mo ng iba't ibang tao para makatulong sa'yo. So, hanapin mo daw yung mga taong maasahan, taong nandyan in ups and downs, malakas ka man o mahina, may pera ka man o wala, sila yung mga nandyan para sa'yo. At kailangan mo silang i-keep sa life mo para makayanan mo every problem, any manifestation. Sila yung mga taong gagabay sa'yo at susuporta sa'yo ano man ang mangyari. Okay? So Taurus, that is your August problem and manifestation solved. At para makuha mo yung mga bagay na gusto mo, ito yung mga paraang yun naway isa puso mo at isa isip mo para makuha mo yung mga para sa'yo. Okay? Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. So Taurus, close your eyes and concentrate on that one question. Spirit guides, bigay kay Taurus sa sagot sa kanyang tanong. Mabilis na lang to, Taurus, ha? Mabilis na mabilis lang. You have one and you have two. Bigyan din kita ng angel guide because your angel guide ay nasa tabi mo ngayon, clarifying this question, okay?
You have 1 and you have 2. Okay, Taurus, open your eyes, inhale and exhale. The answer to your question is you have the Eight of Pentacles upright, you have the Seven Swords upright, you have asked for help from others, and you have improving health. Okay, sabi ng angel mo, nag-i-improve na daw yung development sa question mo. Hindi pa siya yes, hindi pa siya no. Ang sagot ay maybe pa. Pwede, pwede mangyari, pwedeng hindi. Pero nag-i-improve. Ibig sabihin, kailangan mo pang ituloy-tuloy. Kailangan mo pang trabahuhin pa to make sure na makuha mo talaga yan. Pero nag-i-improve na daw. Sabi pa niya, ask for help from others. Humingi ka daw ng tulong para ma-solve na yan, para makuha mo na yung magandang sagot sa question mo. Pero hindi siya yes, hindi rin siya malinaw na no. Pwede pang mangyari yung yes, pwede pang mangyari yung no, pwede pang maybe, pwede pang maganap, pero kailangan mo daw humingi ng tulong sa ibang tao para makuha mo talaga siya. Fully, fully yung question mo. Sabi naman ng spirit guides mo, may Seven of Swords. Find other ways para makuha yan. Find other solutions para makuha mo yung sagot sa question mo. Eight of Pentacles, work on it. Hard work pays off. Okay? Kailangan mo daw ito pagtrabahuhan, pagsumikapan, harapin na, seryosohin para makuha mo yung resulta niyan, para alam mo yung pinapasok mo. For you to be able to get what you want sa question mo. Ang sabi ng spirit guides mo, yes, may possibility na makuha yan with the Eight of Pentacles here. Pero with the Seven of Swords, sinasabi, pwede rin hindi. Kaya sabi ko sa iyo, maybe. Maybe, yes, maybe no. Kasi depende yan sa action mo. Depende sa pagyakap mo. Depende sa gagawin mo. At depende rin sa bagong approach mo para makuha yan, para masolve yan. So, maybe, maybe pa. Parang hindi pa siya ganun kasigurado. Ganon din ang yung angel. Sabi niya, nag-i-improve naman yung ginagawa mo, yung question mo sa paano mo siya inaabot. Kaya lamang, kailangan pang push pa ng push with the help of other people. Kailangan mo ng ibang tao para tumulong sa'yo, para masolve na yan. Okay, Taurus, that is the answer to your question. Hopefully po yung nakaresonate ka dyan. This also your problem solved and manifestation confirmed. Sana isabuhay mo yan para maganap na yan this August. Okay? So Taurus, sa po ka na-resonate, sa po ka na-relate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Taurus. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.